Paano nga ba magkaroon ng maraming followers dito kay Facebook? Yung tipong hindi lang basta followers, kung hindi, yung one thousand followers ang nadadagdag sa'yo araw-araw. Eh paano nga ba? Kung baguhan ka dito, well, panoorin mo to hanggang huli dahil for sure meron kang matututunan. Ito po yung kahalagahan ni Niche sa buhay natin sa pagpe-Facebook. Eh sino nga ba siya? Hindi po yan yung chismosang <laughs> kapitbahay niyo ha. Si Niche po ay malaking tulong po yan sa ating mga nagre-reels dito sa Facebook. Dahil po, si Facebook po mismo ang magpo-post ng inyong mga content sa maraming viewers. For example po, kung kayo po ay mahilig po sa pagluluto, kailangan i-push nyo po na puro pagluluto lang po yung inyong i-upload sa inyong mga reels, sa inyong mga content. Dahil po, yung mga tao po na gusto, na gusto nila yung mga pagkain, isusundan at susundan po kayo nila. Especially po kung consistent po kayo sa pag-upload dito araw-araw. Isa na po ako diyan sa example kung bakit nga ba dumami yung followers ko ng one hundred seventy thousand plus. Dahil nga po kay Niche. Nung una guys, rumble ako, random ako mag-upload ng content. Basta-basta lang ako nag-upload ng kung ano-ano. Basta lang meron po ako may upload. Pero dahil sa panonood ko ng mga tutorial do sa mga sikat na content creator, well, nakakuha po ako ng idea sa kanila. Kaya po, nagsimula po ako sa pag-tutorial. Dahil naman po, sa sobrang bibong-bibo ko, kitang-kita naman, eh gustong-gusto ko talaga magturo. Nung sinimulan ko po ang pag-tutorial, boom! one thousand followers added every day. Tumigil lang po yan nung nag-shift po ako sa pagta-travel vlog. Dahil hindi po masyado nagustuhan ng aking mga followers. At ngayon po, bumalik po ako sa tutorial. And imagine guys, two thousand followers ang nadagdag sa akin ngayong linggo na ito. So, saan ka pa? Diba? Isa po sa magpapatunay dito, dahil sa niche po na ito, na nag-boom po ang kanyang mga followers, ito pong aking kamag-anak at kababaryo from Ilin Island, ayan po si Mangyan New Zealand or Mangyan sa New Zealand guys. Guys, yan po, nanggaling po yan sa Saudi Arabia. Kunti lang po ang followers niya nung naandun siya. So dahil po sa sobrang kagwapuhan po ng taong ito, siya po ay pumunta ng New Zealand at doon po siya ay nag-artista na. <laughs> Di ba? Charot. Ngayon guys, ito po si Mangyan sa New Zealand, ang ginawa po niya, shinare niya po sa kanyang mga viewers kung ano po yung mga naranasan niya, kung paano nga po ba siya nakapunta sa New Zealand. Ayun na rin po ang naging idea niya na ituloy niya po at i-post yung kanyang content na kung saan nga po, tumutulong po siya sa mga tao kung paano mag-apply papuntang New Zealand. He is not a recruiter. Baka mamaya eh, may mag-recruit sa inyo. Gamit-gamit yung Mangyan sa New Zealand. Hindi po siya recruiter guys. Sinasabi niya lang po yung kanyang mga karanasan at kung paano nga po mag-apply papuntang New Zealand at kung ano po yung mga bakante sa New Zealand na pwede niyong pag-applyan. Yun guys, yung niche na yon, yun po yung kanyang naging niche. Kaya ngayon guys, look, meron na po siyang almost one hundred ten thousand followers. Dahil araw-araw po, yun at yun po ang ginagawa niya. So kung mapapansin nyo po, bakit po ako minsan nag-upload po ako ng mga kalokohan? Kasi guys, meron na po tayong mga legit followers. Yun po yung sinasabi ko sa inyo. Once na nagpalago po kayo ng inyong mga followers at nagkaroon po kayo ng mga legit na followers nyo, pwede nyo pong samahan ng mga random din kahit papano na entertaining sa ating mga viewers. Kasi kung puro po tutorial ang gagawin ko, eh mauumay naman sila sa akin, di ba? Eh si Jowa nga eh, kung yun at yun ang pinapakain mo sa kanya, maumay talaga. Ikaw pakainin mo ng araw-araw na tuyo yan kung hindi maghanap yan ng beef steak, di ba? So ganun lang yun guys dito sa Facebook. So paano ka magka, paano ka mag-grow dito? Kailangan kunin mo muna yung kiliti ng mga viewers mo. Huwag mong habulin yung mga viewers mo at kilitiin mo sila. Hindi po ganun guys. Kailangan malaman mo muna kung ano ba talaga yung gusto mo dito sa pagre-reels, kung saan ka po talaga. Huwag po kayong basta-basta mag-upload ng kung ano-ano lang kasi just a waste of time guys. Sinasabi ko po sa inyo, waste of time lang po yung ginagawa nyo. Kung gusto nyo po mag-grow dito kay Facebook, dito po sa pagre-reels, kailangan mag-focus po kayo sa content nyo. Iwasan nyo pong makipag-follow to follow dahil po yan ay violation pag sobra, ang sinasabi ko po. At kailangan po lahat po ng mga followers nyo, yung mga viewers nyo, eh balikan nyo po sila, yung kanilang mga comment. Ganun lang po yun guys. Kailangan may engagement ka rin. So sana po nakatulong and don't forget to click that follow for more tutorial. Bye!